Bali, apat na henerasyon na talaga yung Marvelino's Bibingka. So, start siya kay Lola, San Miguel, then nakapangasawa si Lola dito sa Hagonoy, kaya napunta siya dito sa Hagonoy. Tinatry namin na ano, dire-diretso. Try namin na gawin natin siyang merienda talaga na everyday merong bibingka, may mahanap kang bibingka. Kapag nag-crave ka ng bibingka puto bumbong, punta ka lang sa Marvelino's, meron doon.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Hagonoy at titikman natin yung bibingka na apat na dekada nang nagtitinda na minana pa nila sa kanilang lola.
Na-feature ko na ang Marvelino's Bibingka two years ago at gusto ko uli silang puntahan para matikman uli ang kanilang pinagmamalaking bibingka at puto bumbong. Gusto ko din ma-share sa inyo ang kanilang storya kasi dahil apat na henerasyon na ang bibingkahan na ito at hanggang ngayon ay patuloy na tinatangkilik ng marami kasi talagang iningatan yung recipe at yung puto bumbong nila ay modern na. Tingin ko kailangan talaga nilang mag-adapt sa uso, pero I assure you magugustuhan nyo yung upgrade nila kasi simula sa puting-puting niyog na mano-manong ginaya, sa dami ng keso na nagbibigay ng kaunting alat, linamnam at creaminess ng leche flan hanggang sa tamang tamis ng condense nito. Masasabi ko talagang pinag-isipan para lalong maging patok sa customer. Ganon din yung kanilang bibingka na yung mismong bibingka butter ay napakaganda ng alsa at malakake talaga yung texture. Hindi mahangin at hindi din dry yung mismong bibingka. At ang kapal nito at ang dami ng toppings. Kung gusto nyong matikman ng Marvelino's Bibingka, makikita nyo sila sa Hagonoy Public Market.